Ano ang gagawin natin sa iglesia ng Diyos? Aanib tayo. Ang pag-anib, utos. Utos ba ng Diyos ang pag-anib sa iglesia, mga kababayan? O, tingnan niyo ha. Babasahin ko ang 12:9 ng Roma. Pakibasa, kapatid na Daniel.
Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama. Makisanib kayo sa mabuti.
Eh, alin ang mabuti? Di ba ang mabuti ang Diyos? Sabi ni Kristo dun sa taong kausap niya, ba't mo ako tinatawag na mabuti? Walang ibang mabuti kundi isa, ang Diyos lamang. Sabi niya. Kaya kung sasanib tayo sa mabuti, utos yun. Kapootan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. Ang sabi sa